Hello guys, mayong hapon. Ulan-ulan jud diri sa amoa, guys. Ang ano ng panahon, hindi maganda. Kaya ang ginawa ko na lang guys, naghanda na lang ako ng uulamin namin ngayong hapon. Ito guys, oh. Ito guys, ang ginawa ko, ayan. Nag-ano na lang ako ng bulinaw tsaka egg. Ni-mix ko na lang, lamas. Yan guys. Tapos maggulay din ako. Ayan. Nag-ano ako ng kalamunggay. Tsaka kalabasa guys. Ito guys. Oh. Ito guys. Hinanda ko na guys. Yan, yung mga lulutuin ko guys. Naka-ready na. Ayan. Kasi malapit na din maghapon. Ang bilis talaga ng oras. Ulan pa. Nilagyan ko na to ng asin. Ay, lagyan ko ba ng asin? Hindi pa ata. Lagyan ko kaunti ng asin. Haluin ko lang ng haluin. Tapos nilagyan ko na rin to ng itlog, dalawa. Ayan o. Oh. Maaga akong naghanda kasi maulan na eh. Para pagdating ng mga anak ko galing sa school, lulutuin ko na ito. Marinate ko muna ito sandali. Tapos, lagyan ko siya ng bagoong. Bagoong isda. Okay guys, hanggang dito na lang. Bye-bye. See you.